Welcome to Inday's Japanese Kanji. Kanji for today, level N three.
はい。それでは次に参ります。ピーケーさんお願いします。Nagcha-challenge po kayo or ilalagay na po kaagad natin kung paano po siya basahin?
Lagay niyo na po.
Po ba?
Okay po. Onegaishimasu.
Ay,
Atatakai.
Hay. Maaari rin po siyang basahin as?
Tan.
Ano po yun, P K san?
Ah? Tan?
Dan. Hay. Dan at atatakai po.
Ah.
Ano po? Hay.
Atatakai.
At ginagamit po siya as?
Danbou.
Ano po ang danbou?
Heater.
Heater o kaya naman po
Hot air condition.
Hay. Di ba po may aircon po tayo?
Conditioner.
Meron, dito po sa Japan po, ang aircon po natin, meron pong hot air conditioner at meron din po tayong sinasabing debo.
Cooler.
Ano naman po yun? Cool air conditioner na naman po siya.
Air conditioner.
Hay. Hay. Danbou sa aircon po siya ginagamit. Hay. Pwede rin po siya yung heater po. Ano po? Pero usually po, dito po pag sinabi po kasi po danbou, ibig po sabihin, ang unang papasok po sa, ano, sa mga native na Japanese na image, pag sinabi niyo po danbou, air conditioner, hot air conditioner po. Ano po?
Aircon.
Kasi yung heater po, si, tinatawag po nila yun na hita. Pag sto- stove naman po, stove. Hay. Kaya dito po pag binanggit niyo po danbou, ang unang papasok po sa image po nila is hot air conditioner po. Hay. Pero sa English, heater. Hay, arigatou gozaimasu. May, meron pa po tayong sunod po ah. <laughs> Hay.
Apo.
Ginagamit din po siya as?
Atatakai.
Hay, ano po ang atatakai?
Ma- mainit.
Hmm, mainit ay atsui. Pero, ang atatakai ay?
Mainit-init.
Mainit.
Maligamgam.
Hay, mm, maligamgam wa ne, nuri.
Nuruy ka.
Hay.
Ah, mainit-init.
Medyo mahirap po to talaga pong atatakai na meaning po. Ano po? Yung atatakai po kasi maaari nyo po siyang gamitin sa tulad po nito pong explanation ko. Ito ay nararamdaman physically and emotionally. Halimbawa, nasa malamig po kayong lugar, tapos papasok po kayo sa bahay na warm. So, uh, mainit-init. Mm, English po ang pinakatumpak sa kanya, warm. Warm po ang pinakatumpak na salita para po sa atatakai kesa po sa mainit-init. Hay.
I- lagyan po na, lalagyan ko po siya mamaya. Warm po ang pinakang tumpak na meaning po ng atatakai. Wala po siyang tumpak sa ano sa Tagalog. O meron po ba? Kung meron po, oshiete kudasai. Hay. So, ang atatakai po, maaari niyo po siyang maramdaman physically na warm o kaya naman po sa emotionally.
Hmm.
Tatoeba, yung kausap po natin, napakabait niya po, nararamdaman niyo po yung pag-aruga. Halimbawa po, ako po, dito po, di ba po, marami pong nagsusuporta sa atin. Kayo po, P K-san, si Jodai-san, marami si Rainbow Star-san, sina, sina Jovelski-san, lahat po, lahat po ng ipinapakita niyo po sa akin na effort po, atatakaku kanjimasu. Hay. Ibig po sabihin, nagiging ano, warm po ang aking feeling dahil sa mga support pong binibigay niya. Ay, wag na po, ayoko po munang ano, <laughs> ayoko po ma- ma-into sa ano na yun, sa, sa asuntong yun kasi baka <laughs> umiyak na naman ako. Hi. So, maaari po siyang gamitin sa mga ganyan pong pananalita. Hi, atatakai. Tapos, sunod po natin, ito po, P K-san.
Ako, ako po, yuki.
Kayo po, apa, yuki. Ano po ang yuki?
Ano, snow.
So desu. Snow o kaya naman sa Tagalog po, niebe.
Niebe.
Hi. So hanggang dito na lang po tayo.
Okay.
Arigatou gozaimasu.
Thank you po.
Ah, meron po kayong katanungan po, P K-san?
Ah, okay lang po. Salamat po.
Daijoubu desu ka? Arigatou gozaimasu. So so, sekai san, kokoro atatakai ne. Hai. Napaka-warm naman ng ano mo, ng heart mo. Hai, ganyan po siya. Hai, meron atatakai, uh, attakai to atatakai, nani chigau? Hai, Jovelski-san, ang pagkakaiba po nila, yung atatakai po, sa tubig po siya. Main, mainit na tubig, attakai. O kaya naman po, maaari rin po siyang gamitin sa, ah, ah, uh, attakai. Mm, sa, sa inumin po, sa mga liquid po siya ginagamit po. Ano po yung, yung una pong kanji nyo? Yung atatakai naman po na isa po, yung pinag-aralan po natin ngayon, sa nararamdaman po na ano, na uh, physical and emo- emotional. Yung attakai po dito po, yung una niyo po, hindi po siya magagamit lalo na po sa emotional. Hay, atatakai. More on po siya sa tubig. Kaya po siya meron sanzuihen. Yung radical niya po. Ano po, kung makikita niyo. Attakai. Ararara. Atatakai to.
Hai.
Diba, Ate Inday, ang atatakai na tinatakal natin ngayon is phys- physically and emotionally din.
So desu, so desu. Ngayon po, ito pong atatakai po dito, ito, kung makikita niyo po, yung radical niya is uh, sanzuihen, tubig po ang meaning po. Ano po? So, may kinalaman po siya sa temperature po ng tubig. Hay. Atatakai oyu to ka tsukaimasu. Pero pag sinabi niyo po kasing oyu, mainit na po siyang tubig eh. <laughs> Kaya kahit wag na pong lagyan ng atatakai, understood na po na mainit na tubig. Doon po siya ginagamit. Daijoubu ka na? So, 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 Pick san, ah, si Ocean Diver san, at, atemasu, atemasu. Sa object po siya ginagamit. Yung atatakai po sa feeling at yung nararamdaman niya sa katawan niya mismo po. Hay. Daijoubu ka na? Meron pa po na pong katanungan?
Ate, ano, i-explain ko lang kay Ate Homebody para hindi na ako mahirapan mag, ano, mag-type.
Hay.
Yung sa aircon po kasi yung Dumbo, Dumbo. Pag sinabi mong Dumboro, sa hako po yun, sa mga boxes.
Hmm. Dambolu wa ne, mata betsu no kanji na no yo.
Yes.
Danbolu. Ano, <laughs> dan. Ichi dan, ni dan, san dan.
Dan.
Ibig po sabihin, unang palapag, pangalawang palapag, dalawang pal-, pang, ah, pang tatlong palapag, dan po ang ginagamit para po sa box.
Yan po yung sa carton box.
Ay, kasi pag pinag, pag linagay niyo po ang box sa ano, pag pinatong-patong niyo po, magiging po siyang unang palapag, pangalawang palapag, pangatlong palapag.
Yes, carton boxes.
Kaya ang ginamit po sa danbolu, sa karton ay dan na kanji. Ano po?
Nalilito daw po kasi siya sa Dumbo tsaka sa Dumboro.
Ah, <laughs> danbolu wa, ano po siya, ah, karton.
Mm.
Pag sinabi naman po, danbo, air con-, hot air conditioner naman po siya.
Mm.
Ano po? Hay.
Ate, pakisulat na rin po yung sa Rebo. Baka itanong niya rin po yan. Yung Rebo din po.
Ang alin po? Alin po?
Rebo, yung sa cool po, sa aircon po.
Ah, reibo. Hay.
Yoroshiku onegai shimasu.
Kung, hay. Kung meron po tayong danbo, meron naman po tayong reibo na tinatawag. Hot air conditioner, dito po, ah, cool or cold condition, uh, air conditioner.
Salamat, Ate Inday.
Hindi po ako magaling mag-English, pero sa malamig po siya na air conditioner po. Ano po? Hay, daijoubu ka na?
Arigatou gozaimasu, Ate Inday. Napa, napadali yung pagta-type ko.
Si Ku-
Thank you, Ate Inday.
Ye, Quirky san, so desu, so desu. Atatakai kokoro, atatakai kohi, atte masu yo. Hai. So, next na po tayo. Meron, wa-, wala na pong tanong? Daijoubu ka na?
Wala na po, Ate Inday. Kami nang bahala sa baba.
Hai.
Yoroshiku onegai shimasu.
Arigatou gozaimasu. So, go po tayo. Jodoy-san, yoroshiku onegai shimasu. Kaya po ang magre-recite sa natitira po natin na dalawang uh, kanji.
よろしくお願いします。
Yoroshiku onegai shimasu.
えっと、
Magcha-challenge po kayo or ipapa- ilalabas na po natin ang pagbasa?
震波。
Oh, so desu, so desu. Shin. Ano po siya? Ano po ang?
Jishin is ano po, earthquake.
So desu. Earthquake. O kaya naman sa Tagalog po, ito po ay lindol.
Yung
Hay.
Shindo.
Hay. Ano po ang shindo?
Ah, yung in- intensity, intensity.
Intensity po. So desu. Hindi ko po alam ang Tagalog nito. Kaya intensity po. English na po talaga yung isinulat ko.
Pag, pag ano po yun sa lindol, di ba?
Hay.
May intensity seven, ganyan, di ba yun? Yung shindo niya.
Hay. So desu. Yung level po ng lindol. Hay. Pag sinabi pong intensity seven, medyo malaki na po yun. Kumbaga sa ta- pa, kumbaga sa Pilipinas po sinasabi po, magnitude seven point five, magnitude six point five, magnitude six. Hay. Intensity po. Ano po? Ha, yung level niya.
Lakas ng ano siguro yun, lakas ng pag, ah, ano, pag, yun, opo.
Pagyugyug. Hay.
<laughs> Intensity.
So desu. Hay. では次行きましょう。
Ito, ha,
Ha at
nami,
so desu. Ha o kaya nami. Maaari po siyang gamitin as
dem, ah, dempa.
denpa. Ano po ang denpa?
Ah, katulad ng sa ano po, wait, ah, ah, radio wave po, yung ano po, ra- radio, dempa, yung po,
Hay. So, ibig po sabihin, isa po itong
signal.
signal. Pag sinabi pong denpa, ito po ay isang signal. For example, ah, keitai denwa no denpa ga warui. Ibig po sabihin, ang hina naman ng signal ng cellphone. Ganyan na po siya. Ano po?
Opo,
Hay. Pwede rin po siya sa uh, radio wave. Ano po?
opo.
Hay. では次行きましょう。Last na po to. Ay, hindi.
Nami,
Meron pa palang isa. Nami. Ano po ang nami?
o ano po, yung alon.
So desu. Alon. Hay. Ano po ang?
Tsunami, tsunami, tsunami.
Tsunami is tsunami din po. Kasi alam na po ng buong mundo na pag sinabi po tsunami, alam na natin na tidal wave po yun. Ano po? Ay, kaya hindi na po natin kailangan uh, sabihin na tidal wave.
Opo.
Tama po ba ang ano? <laughs> English ko? Pero ah,
Opo, tidal wave po. Malaking alon, di ba? Tsunami na po.
uh, opo, tsunami, malaking alon, tidal wave. Pero maaari niyo pong gamitin na tsunami na mismo. Kasi alam na po yun ng buong mundo. Karamihan po, ah, hindi ko po siya na...
Kahit sa English po, no? Kahit sa English, naging tsunami na po, no?
Opo.
Kaya yun, ano,
Opo, kahit so nandito. Kahit po mga reporter po sa Amerika, minsan po, imbis na sabihin po nilang tidal wave, binabanggit na po nila ang salitang tsunami. Pero tsunami, <laughs> so, so, so.
parang mas madali po. Ne? Parang, Mas madali po.
Pronunciation nga lang, magkaiba.
<laughs> Social.
Tsunami. <laughs> Pero ang, ang pronunciation po dito sa Japan is tsunami. Hi.
Opo.
Sa Amerika, tsunami. <laughs> Ganun.
<laughs> Accent po.
Hi, arigatou gozaimashita, Dai-san.
Opo. Thank you po.
Ito po ay cut out from our free N three lesson class. Sa taong twenty twenty-five, may free N three lesson class po tayo sa TikTok tuwing M W F at eight P M Japan time. Kung nais niyo pong sumali, maaari niyo po akong hanapin sa pangalang Inday in Japan o at Mark Inday in J P. Please follow me and stalk me sa araw at oras na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!